Milyon-milyong piso ang umano'y nawawala sa mga trucker sa bansa tuwing sila ay nagbibiyahe ng mga produkto, partikular na sa papasok sa Metro Manila. Ito ang isinusumbong ng isang grupo ng mga trucker sa Department of Interior and Local Government o D I L G at sa Philippine National Police. Ayon sa Confederation of Truckers Association of the Philippines o C T A P, kung ano-anong mga binabayaran daw nila sa pagpoproseso ng kanilang mga produkto at sinasabayan pa ng umano'y pangungutong ng ilang grupo.
Na yun nga yung hinihingi namin ng tulong kay Secretary Abalos na baka pwedeng ma-relay sa Uh, unang-una, yung kargamento namin dinadala is imported, importations, mostly, and export also. So maraming mga stakeholders kami doon na dapat gumalaw para maging successful ang operations namin. One is the shipping line, uh, bangko, banks, Bureau of Customs, port operators, truckers, container yard. Yan lahat ng mga dinadaanan na yan, mayroon kaming mga unnecessary expenses na nai-incur. So, malaki yan. Kung tutuusin, sinasabi lagi na we are the highest, we are the one having the highest logistics cost of more or less twenty-seven percent of whatever cost of the goods.
Sa pakikipagpulong ng D I L G at P N P sa mga complainant, may iisang malaking grupo raw at ilang individual ang sangkot sa extortion sa mga trucker para lamang mabilis na makadaan sila sa lansangan. Napag-alaman rin na wala namang truckman na ipinatutupad ng M M D A pero panay traffic violations ang kanilang nakukuha sa ilang traffic enforcers na kadalas ay pinapalampas na lang kaysa malugi sa katransaksyon. Bilang tugon, magkakasa ang D I L G at P N P ng isang malakihang operasyon sa susunod na mga araw upang tugunan ang reklamo.
Hindi ko na lang babanggitin itong mga nangungutong na grupo na ito, no, kung saan man ito.
Ah, group.
But uh, there will be operations in the in the next coming days.
Sa parte ng P N P, agad silang maglalagay ng dagdag na P N P personnel sa mga pangunahing lansangan at sa inner road sa Metro Manila para manmanan ang mga nananamantala sa mga truckers na ito.
Problema ng uh, mga inner route, no? So, uh, but nevertheless, although I said I gave instruction to N C R P O that uh, uh, they will be deploying teams, and aside uh, fr- also from the team from I M E G, I will be encouraging also the other regional directors to come up with their own version of uh, uh, deploying teams, uh, similar to the problems of the truckers here in uh, the Metro Manila, Metro Manila and near- nearby regions, para talagang yung all-out intention ng ating E O forty-one ay talagang nationwide.
Samantala, isa sa mga tututukan sa investigasyon ng P N P ay kung may mga kasamahan nga ba sila na sangkot sa umunoy pangungutong.